Ang kaluwalhatian ay palagi sa Diyos ang kapurihan. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasalamat. Kung bakit narito ka, still na buhay na buhay ka. Sa harapan niya, mga kapatid, hinihintay niya ang iyong pagkilos, ang tunay na pagpapakumbaba at pagsunod. Ilan ang kaluluwa na ang binahagi mo ng salita ng Diyos? Ilan na ang dinala mo sa iglesyang ito? Lahat po tayo hindi pumasa, hindi papasa. Hindi papasa, hindi papasa. Kaya po sa planning 2025, yes, palakasin ang discipleship, evangelism. Palakasin. Kaya hindi naman kailangan marami, hindi, ang Diyos di naman tumitingin sa dami ng bilang, laman ng puso, pero kailangan po natin to exercise our faith in God. Okay? Yung gift, regalo na ipinagkaloob sa inyo, sa kanino ang kapurihan? Yung talento na pinagkatiwala sa inyo ng Diyos, kanino ang kapurihan? Pag nagsabi ng, oh, kay buti ng puso mo, kay busilak ng puso mo, oh, ang galing mo. Sabi mo sa kanyang kapatid, hindi ako ang magaling, ang Diyos ang magaling, ang Diyos ang nagpapagaling. Hindi ako ang mabuti, ang Diyos ang mabuti. Hindi ako ang marunong, ang Diyos ang marunong. Ang Diyos ang nagpaparunong sa akin. Nagtataka ka, minsan tumatalas ka, gumagaling ka, habang tumatagal, tumatalas ka, nadadagdagan, nag-i-increase. Why? Because of the grace of God. Okay, for the glory. Okay? So yun po, mga kapatid, God sent Jesus for His own glory. Para sa kaluwalhatian, para sa kapurihan, sa kaitaas-taasan. Kaya kanina sinabi ko nga, kanino ka sumusunod? Sumusunod ka sa sarili mo o sa Diyos, sa ating Panginoon Jesus? Jesus leads us. Kung ikaw ay pinamumunuan ni Jesus, hindi ka maliligaw, hindi ka mabibigo, hindi ka babagsak, hindi ka mawawalan. Pero pag ikaw ay sumunod kay Jesus, mararagdagan, lalakas ka, titibay ka, tatatag ka sa kanyang kapurihan, sa kanyang katuwiran, sa kanyang kagalingan. Amen? Mga kapatid, for His own glory, kapag dumating ang panahon, ang Diyos pa ang iyong tinataas. Ipinagmamalaki mo ba ang buhay na si Jesus? Ipinagmamalaki mo ba ang ginawa ni Jesus?
Ikaw ay binayaran. Ikaw ay ibinilang, iligtas sa Kanya. Okay? So, kanina po, ipinakita ko. Sabi niya, "Glory to God in the highest heaven and on earth. Peace to those on whom His favor." Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Kinalulugdan ng Diyos ang taong patuloy na sumusunod, ginagawa, tumutupad sa kanyang kalooban. Okay? Sabi po rito, yan. At ngayong naalis na ang talakbong na nagniningning sa ating mga mukha, ang kaluwalhatian ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng yan ay ang nagmumula sa Panginoon, na siyang Espiritu, ang siyang nagbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Yung talokbong ay sumisimbolo sa kasalanan. Kapatid, kung bakit hindi ka magawa, hindi ka makasunod, hindi mo matularan ang ating Panginoong Yesus dahil ang namumuno, ang nanginungunahan ka ng sarili mong hangarin. Ang talokbong ito ang humahadlang. Kung bakit hindi ka makadalo, hindi ka maka-attend, ang mga talokbong na iyan ang humahadlang. Kanina, nakita mo, tinatawag tayo, tumugon tayo sa panawagan ni Jesus. Seek ye first nga the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay? Dan sinare ni Elder Pin. Again, may talakbong pa ba no, tumatakip sa buhay mo? Hanggang ngayon, bakit hindi mo mabitawan? O Elder, isa pong halimbawa ng talokbong, yung pagnanasa. Sa marami ng bagay. Okay? Alam niyo kapatid, si Jose, kung siya, tinabihan yung asawa ni Potiphar, gustong-gusto niya na siya ay galawin. Pero sabi ni Jose, wag, ayoko. Ayoko. Magkakasala ako sa Diyos.